Hello, what's up? Ayan, magandang araw muli sa inyong lahat, mga kababayan po namin. Ayan, sa lahat ng mga kababayan namin na mga farmers. Ayan, si Leber Boy, update po natin. Kasi nung nakaraan ay nagpalinis po tayo ng mga tinanim po nating lakatan doon sa kabilang area, no, mga kababayan. Ngayon, i-update ko naman yung tinanim naming saba dito sa area na ito. Dahil nung nakaraan ay hindi to nasama sa pinalinisan ko, no. Yung pinalinis ko lang po ay yung mga puno po ng saba katulad po nito. Yan, update ko po, ito yung mga tinanim naming saba nung nakaraan. Yan, at least sa awa ng Diyos ay lumabas na po yung mga dahon po ng saba po natin. Bali, pinalinisan ko po yung pinakapuno lang po niya para hindi po siya kapitan ng mga halaman, no? Ng mga damo na matataas. Yan, update po natin. Sa awa ng Diyos ay lumabas na po yung mga dahon po ng mga saba po natin. Katulad nun sa kabila, nagsilabasan na po sila kasi nalinisan na po yung pinakapuno po ng mga saba po natin. Yan, parang ang sarap tingnan, ano, mga kababayan, kasi naglabasan na po yung mga dahon ng atin pong mga saba. Sa area po na ito hanggang doon sa kabila ay umabot po yata ng 400 plus na saba po na itinanim po natin. Shout out kay Totong, no, kapatid ni Mrs., no, na galing pa pong Dumarao at saka sa kanyang partner na si Par na ngayon ay sila ang naglinis, no, sa area po natin dito po sa bukid ni Papa Bear. Ayan, kahit papaano ay tumubo na rin yung mga tanim po nating mga saba. At least nalinisan po yung mga puno nila, makagalaw po sila ng maayos at saka pag nakaipon-ipon konti ay malagyan po natin ng fertilizer, no, mga kababayan. Oh, ang ganda na ng tubo ng mga saba po natin. Po ba? Masarap sa pakiramdam pag ganito yung makikita po natin ng mga saba po natin. Ayan, oh. Yan. Alis, pinaka-mother niya to kasi ito, nung tinanim po namin ito, pinutol po namin yung pinakatalbos po niya. Itinanim po namin yung pinakapuno po niya. Yan, nabulok na yung mga sa tagiliran niya. At least sumulpot naman po yung bagong sibol niyang mga dahon. Yan. Napakaganda, no, mga kababayan. Ayan muli, shout out sa lahat ng mga kababayan po natin. Yan, i-like and i-share po ang ating mga videos. Yan, i-update po namin kayo hanggat kung makaakyat kami dito sa bukid ni Papa Bear, no, para at least kahit papaano ay nakikita natin yung movement ng mga tanim po nating saging dito po sa area ni Papa Bear. Ayan, shout out sa lahat ng mga Dorias family, ayan, Belido family. Sa lahat sa inyo, mga kababayan, shout out sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi. Tiyaga lang, tanim lang tayo ng tanim, no, mga kababayan. Ingat po, bye-bye po.